Oh, ganyang kakapal ang pagmumukha niya, mga boss. Oh, Super Typhoon Yolanda. Oh, remembering the many who perished and honoring the real hero. Nakalagay pa yung party list ng asawa niya, yung Tingog. Ayan ha, oh, di ba niyayakap niya pa yung mga tao. Sir, wala ka nga dyan nung Yolanda eh. Nasa Amerika ka daw noon. Maraming nagsasabi na may mga kasamahan ka sa kasama ka nila sa Amerika nung nangyayari yan, sir. Huwag matigas ang mukha natin. So para kang si ano, para kang si tawag diyan? Para kang si Mar Roxas. Oo, medyo medyo. Meron pa siyang November 8, Super Typhoon Yolanda. 'Di ba? Oh, ganyan na ganyan. Halatang edited. Edited talaga 'yan. Ano ka ba naman? I-poster 'yan eh. Oh, ganyan katigas ang mukha niyan. It was posted actually by Krizette Loretta Chu. Sabi niya, alam ko nasaan siya exactly. Sino ang ayan no, fact. Wala si Martin Romualdez sa Pilipinas before, during and immediately after Yolanda. Alam ko kung nasan siya exactly. Sino ang kasama niya at anong sabi niya. When sinabi ng kasama niya na sa kanya na, ito, sige na nga, ipakita ko para mas maganda na basahin. O, ipakita ko ha. O, ayan. Nababasa niyo ba? Ayan, basahin nyo. Ayan, o, sa gilid. O, sabi niyo, oh, fact, wala si Martin Romualdez sa Pilipinas before, during, and immediately after Yolanda. Alam ko nasan siya exactly. Sino kasama niya at ano sinabi niya when sinabi ng kasama niya sa kanya na, "Isn't your province going to get battered by a typhoon?" But I cannot, ayan, sabi niya, hindi daw niya masasabi kung sino daw yun. Dahil baka mapahamak. In January 2014, 2 months after Yolanda, I went home to Leyte personally to do relief efforts habang ubusan ng gasolina, habang walang pagkain ng mga tao when the debris were still discovering dead bodies. I saw some of his cars going around empty, blaring his jingle with the tarp of his face, such as itong tarp na yan. Such a bad taste. Baka namigay ng relief pero kailangan may mukha at jingle niyan. Remember this. Remember, this was a time that gasoline was still in very short supply. Yolanda kickstarted my intense dislike and disrespect for this trapo, which I've been telling you for years and which nobody really understood. Akala nyo I hate Martin because I am anti-Marcos. I'm anti-Martin more than ever. Be anti-BBM. Sabi niya, 001% ng galit ko kay Martin, never ko na feel kay PBBM. Kaya huwag niyang magamit-gamit na anti-Marcos lang ang ayaw sa kanya. Ayan na, over the years, he has proven me right. Even si PGMA, thrice niya tinraidor. Oh, even then, I already knew of his grand designs. Again, para sa mga confused, Alfred Romualdez yung mayor ng Tacloban. Siya yung sinabihan ni Mar Roxas ng "You are a Romualdez and the president is an Aquino." Palakpakan. O yun ha. So nung ano na daw, nung 14, nung ano na, January na daw, doon na daw siya nag-iikot-ikot doon. Tapos tumutugtog-tugtog yung jingle niya, tapos may mukha niya yung sasakyan, wala naman daw laman. Oo, ganyan. Relative ba? Opo, pinsan nga po niya yon. Si Alfred Romualdez po yun. Mabait yan. Oo, pinsan niya yan. Pinsan po niya yan. Makapal po. At ito pang nakakainis daw dyan. Ito daw si, after daw sabihan ni Mar Roxas, yung pinsan niya na you are a Romualdez and the President is an Aquino, ito daw mokong na ito uploaded. Parang sabi niya eh, mabuhay si Mar Roxas dahil sa kanyang presence sa aming probinsya. So yung tao na bumaboy sa kanila, oh, eh kino-congratulate niya at pinasasalamatan niya for being such a big help daw sa kanilang probinsya.